Hello mga ka-channel, for today's video is January two mga ka-channel twenty twenty-five. Andito po tayo ngayon magsuswimming sa Buluan Beach.
Pag tinilyo.
Kakuyog bing. Na kaning wheelchair. Tas ano mo?
Ay, tangbog mo tang dagat buwang
Ano na?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Di na nasa tangtangon ng ikot niya, kaya wala na yung ball. Oh, di na
Ay, dari lang ni.
Pagabot dito ay magduyan man nun siya dito.
Gani no?
Baklay na mo mga bata.
Oy, baklay na mo.
Sige. Lupad be, di may mabaklay. Silte.
Yat yung milay. Wala.
Mga damit ane, basa dyan. Pag ako mahulog. Si Whitey, ginoo ko.
Uy, awiri tingali tong wala may nagag.
Natatakot ako. Si Whitey,
Ito, wait lang, wait lang. Uy, gidala niya to akong sana nga mali gamay.
Ay, wala.
Katong ana.
Ewan ko sa kanila. Baba, bye guys! Sumakay ka dyan, princess! Bye guys! My life.
Ito na mga ka-channel, dahil twenty twenty-five na ngayon, bagong taon. Ito na, mag-ano na tayo, mag-explore na tayo to the world. Charot. <laughs> Life too short, life is too small. Yan ang ating kasabihan mga ka-channel. Kaya enjoy na enjoy na lang tayo na to habang tayo ay nandito pa sa ating mundo mga ka-channel. Ay, ba't ang tahimik nila? Nawalan, nawalan ng ingay eh. Ano ba yan? <laughs> Nag, nanahimik silang lahat. Ayan mga ka-channel, parang, parang hindi makabasag baso itong mga taong to. <laughs> Parang ako lang ang nag-iingay dito eh. <laughs> Ang ingay ko ba mga ka-channel? Ayan. Ah, lagyan na nga natin mga background natin mga ka-channel para manahimik na din ako. <laughs> At ito na mga ka-channel, nakikita nyo bang nakikita ko? Charot. <laughs> Ito nga pala yung target area. Mission accomplished. Eh, eh, eh. <laughs>
Power.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ako.
At nandito na tayo mga ka-channel. Let's start. Enjoy our life mga ka-channel. Char. <laughs> Eto na nga pala. La
One, two, three, smile. Ah, sipa. One, three, tingin. Tanaw, tre.
Taya ka. Taya, taya.
One, two, three. One, two, three, smile. Ah, one, two, three, smile pa.
Alam nyo mga ka-channel, ang Buluan Beach, sarap balik-balikan mga ka-channel. Eto na tayo, ang ganda ng lugar dito mga ka-channel. May lifeguard pa, kaya safety safety ang mga, mga kiddos. Yan. Nagsilangoyan na sila. Ito, ang dami nga palang tao dito mga ka-channel. Eto na. Ayan, white sand tayo dito mga ka-channel. Mag-explore na tayong lahat dito mga ka-channel. Sino yung gustong pumunta dito? Mag-swimsuit na tayo. <laughs> O, di ba ang linaw dito mga ka-channel at ang linaw pa ng uh, nature. Yung clouds natin mga ka-channel, Diyos mio, ang linaw po talaga. Kaya maganda dito, puntahan natin mga ka-channel ito. Naliligo dito mga ka-channel. Ayan, free tayong mag... Kapag maligo po tayo mga ka-channel, free tayong magdala ng ating swimsuit. Ayan, di ba? Ang ganda mga ka-channel at ang lawak pa. Ito na mga ka-channel. Ayan. At yung hindi pa nakapag-subscribe, mag- mag-subscribe na po kayo and like and share mga ka-channel and comment down below. Hope you enjoy. Thank you, thank you mga ka-channel at especially sa mga ka-team ko, Team Otaw. Thank you mga ka-channel. Ayan na po. At mag-iiwan lang tayo ng background music mga ka-channel. Enjoy mga ka-channel!